Maputik mga kanoypi. <laughs> Masakit na yung paa ko kasi nasugat nung isang araw. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. At day four ng pagtatrabaho nila dito sa pinapagawa kong C R. At kahapon, natakpan na nila yung deposito, yung septic tank. At ngayon, tignan natin yung kung anong ginagawa nila. Ayan mga kanoypi, yung natapos kahapon. Nakapag-asintada na sila dito. Nalagay na nila yung dalawang poste. Mamaya ilalagay nila yung isa pa doon sa dulo. So bali tataasan na nila yan. Mag-asintada pataas. Yan mga kanoypi. Ganyan. Bali dito yung pinaka C R niya, saka ano, yung banyo. Ayan. Pwede na yan mga kanoypi. Maluwang na yan na C R saka banyo. Tapos doon, doon nila ilalagay yung ano, yung isang poste na tubo sa dulo. Kasi diyan sa dulo, sa gilid, diyan tayo magdi-D I Y mga kanoypi ng ano. Diyan tayo gagawa ng mga project natin na para dito sa bahay, di ba? Maluwang na rin 'yon. At sa mga nagsasabi na ano, uh, maglilik yung laman dun sa septic tank, hindi po. Kasi tataasan pa namin yung ano dito, yung tabo na lupa dito sa gilid-gilid niya, kaya hindi na maglilik yon mga kanoypi.
Waterproofing na.
Oo. Nakakuan naman na yan, may Sahara na yan mga kanoypi, loob at labas. Tapos dito tatabunan pa yan ng lupa kaya hindi na maglilik yan. Sa mga nagsasabi na maglilik, hindi po yan. At pwedeng pwede na yan kasi pangbahay lang naman mga kanoypi. Matagal na yan na mapupuno. Mataas yung elevated ng ano, yung septic tank ko. So samahan muna natin yung kapatid ko doon na mag-ano ng halo. Kasi mag-aasintada na naman sila dito. Tataasan na nila yung hollow blocks. Mas mabilis yun na mag-asintada mga kanoypi.
Mamayang hapon siguro, mataas na to. At yun muna yung, yun muna uunahin nila yung C R na ano, uh, taasan para magamit na namin yung C R. Diba? Mas maganda kasi yung may sarili kang C R sa bahay mo. So tatanggalin na nila yung ano, yung ginamit na pangasintada kahapon. Babalik na dito sa kabilang bahay na pinapagawa ng ate ko. Ayan, mga kanoypi. Buti na lang mayroon yung kahoy niya na pinag-asintada. Hindi na tayo gumastos para bumili ng plywood. Umiran na lang tayo. Shoutout nga pala sa ate ko dyan sa Bahrain na si Mili Cachuela Española at yung kapatid ko rin dyan na Manilyn Cachuela Española. Nasa Bahrain yon. At yung kapatid ko na nasa Saudi, shoutout sa'yo bro, Rodrigo Española. Yan. So yan, tulungan muna natin yung kapatid ko doon na uh, maghalo, magbuhat ng halo. At uh, wala pa yung mga cameraman natin mga kanoypi. <laughs> Ayan. Kapag halo na siya. May pinuntahan kasi kami mga kanoypi. Aray ko. Maputik mga kanoypi. <laughs> Masakit na yung paa ko kasi nasugat nung isang araw. Nakahiram tayo ng bota mga <laughs> kanoypi. Yan. May bota na tayo. Kasi nasugat yung paa ko. Nasugat ng bato doon nung ano. At yun, buti na lang may bota yung kapatid ko. Pinahiram muna sa akin. At may magagamit tayo. <laughs> Ayos na. Ayan, nagninibil sila mga kanoypi. Ayan. Ata tito ladan da.
Oh, tati, oh. Guray. Guray, kutkutin mo gawin ito bagay. Gura, nalangan. Oh, guray, tas yung simbahan. Oh, tan.
Ayan, yung ganyan pala. Ano yung matamat? Ganun pala yun.
Yeah.
Hindi ko kasi alam gumamit ng ganun mga kanoypi.
Anan.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it.
Bali, tatlong hollow blocks na yung naipatong. Tatlo't kalahati para. Ayan. Naubos na naman yung halo. At nagbubuhat na yung pamangkin ko ng buhangin para makapaghalo na ulit, para mabilis lang mga kanoypi na asintadahan yung mga hollow blocks. May taas na agad hanggang mamayang hapon. Sana mataas na para bukas. Siguro mabilan na natin ng anya ng pintuan, pintuan ng C R. At mamaya may magpipick up nga pala sa bigas. Sampung sako na bigas mga kanoypi yung pipick upin. Andun, no. Ayan mga kanoypi. Sampung sako yan. Yung dalawa nasa likod niya. At pipick upin ng barkada ko. Bali, ibibenta rin niya dun sa kanila. So, inaantay ko lang. Alas diyes daw na pupunta siya dito. So, hatid natin yan sa labas. Buti sa kanya, may tricycle na ginagamit. Tayo wala pa. <laughs> Yung motor pa lang mga kanoypi na service ko. Kung paisa-isang kaban, pwede nating ihatid doon. Isang sako pwede mga kanoypi. Dalawang sako, balikan. <laughs> So, tis-tis lang, di ba? At least may kukuha na sa atin ng sampung sako agad na ano, na bigas. Bali yung natira na lang dyan, onse, ah, anim na piraso. Kasi tawag nun, disisiyete nung nakaraan nung nag-deliver sila, may dalawa na ano na na natira dyan, kaya seventeen sacks yung natira doon. Yung isa, kinuha nung kapatid ko kahapon. So sixteen na lang yung natira dyan. Tapos ngayon, kukunin nila yung sampu. Di may anim na lang tayo na natira dyan. Ayos yun. Kahit papaano, gumagalaw yung bigas natin. Yung negosyo natin na bigasan. Ah, uh, siguro by next day, next month, two months, siguro dadami na yan yung order natin, di ba? Tama ba? Approve! <laughs> Tama na yan?
Semento na lang mga kanoypi.
Yan! Ang galing mo na rin ah! Hindi ka na rin nahiya sa vlog ah! <laughs> So, maghahalo muna kami mga kanoypi. Nandito na tayo sa kalsada at inaantay ko yung kaibigan ko dito na magpipick up ng bigas mga kanoypi na sampung sako. Malapit lang naman siya dito eh. Diyan lang sa Bakang. Nandito na yung inaantay ko na kaibigan ko, best friend ko nung high school.
Hi, Pads.
<laughs> Bali yan yung tricycle niya mga kanoypi. Maliit lang. Magkano yung sidecar mo na ganyan?
thirty-nine.
thirty-nine? Mahal pala ng ganyan, no? Ilabas lang namin yung bigas mga kanoypi. Kasama ko yung pamangkin ko. Nabigay na natin sa kaibigan ko yung kwan na yun, sampung sako na bigas. At ayun, dahil <laughs> kunti lang naman yung natira dito, anim na sako. Magpapadeliver na naman tayo ng another sampung sako kay Kuya Willard Tan mga kanoypi sa susunod siguro na araw. Mga linggo na siguro yun mga kanoypi kasi linggo lang siya na available eh. At nagtatrabaho dito, merienda muna sila. Yun.
Ayan na yung kinalabasan. Ang day four mga ka Noypi. Ayan. Makikita nyo na yung dito sa C R natin. Diyan banda. At naglalagay na sila ng biga, yung beam niya.
Kurang.
Dito siguro, dirty kitchen na natin dyan sa labas. Yung lutuan na uling. <laughs> Yeah. Pwede na to. At prepare na lang tayo ng ano, ng pananghalian. Alas dose na kasi. Ayan. Adobong sitaw. At pritong tilapia yung niluto ni Missus
Ito, tayo na pa tayo.
Oh, dapat. Ito mga ka Noypi, pritong tilapia. Ayan. Kukuha na lang si Missus ng ulam namin. Tapos ano, bigay na natin sa kanila. Ayan, hahatid na natin dito sa labas kasi doon sila sa likod kumakain. Ayan, nandito na yung ulam nila. Yung adobong sitaw, pritong tilapia. As usual, di ba? Ayan, nabigay na natin yung pagkain nila mga ka Noypi. Kain na rin kami dito sa loob. Pinopormahan na mga ka Noypi yung para sa biga niya at para tumibay yung ano, pagkaasintada nitong mga, mga hollow blocks. Ayan, kita nyo naman. At ito, kulang na lang dito sa kabila. Bali dito yung awang niya dito mga ka Noypi. Dito yan, yung hagdanan niya papunta sa taas. At dito tayo sa kabila. Sa, sa kabila para mapakita ko sa inyo yung ano. Ayan. Bali dito banda mga ka Noypi. Ayan, nakubong na yan. May pader na doon. Ito na yung magiging bowl. Dito yung bowl niya. Tapos doon sa kabila, yan yung magiging ano natin, uh, banyo. Pero isa na lang mga ka Noypi, isang pintuan na lang yan. Para mas tipid <laughs> mga ka Noypi, di ba? Bali ganito kataas dito sa loob niya. Ganyan sa may deposito ng C R. So mataas na, di ba? At naka-label doon sa ano, sa sa loob ng bahay. Pero mas mataas pa to yung kanya eh. Ayan. Ito na yung kwan, magiging daanan dyan palabas. Dito na yung dirty kitchen niya.
Diba mga kanoypi? Pero alas tres na, merienda na naman. Yan o, naumpisan na. Para may lakas na naman ba?
Puros mo lang merindaran. O mo lang matartarbahuanan. Okay.
Mahirap kasing magtrabaho ngayon. Uh, putik-putik mga kanoypi. Kung hindi lang putik to, ang bilis lang sana. Oh, <laughs> malagkit yung putik niya. Pero ayos lang yan. Uh, dahan-dahan. Matatapos din yan. Di ba? <laughs> Kailangan na naman ng halo mga kanoypi. At kunti na lang tong natitira na yan. Magkahalo na naman kami. Bali, yung ratio ng ano, yung panghalo namin, pang pambuhos sa biga, apat na karamatilya, isang semento. So, ganun. At umpisa na naman namin at kakatapos lang na ano, magmerienda. Ayos na yun. Anong oras na rin? Alas tres na ng hapon. two hours na lang. Uh, tapos na naman yung trabaho nila. So, pagkatapos siguro nun, uh, pahinga na. Ito na mga kanoypi yung ano, yung natapos nila na ginawa kanina. At yan, mga kanoypi. Yan, kita nyo naman. At nalagyan na nila ng ano, nabuhusan na nila yung biga para matibay-tibay yung ano natin, yung magiging C R natin. At dito banda mga kanoypi, dito banda yung magiging bowl natin ng C R. Bali, eh, ipupunta na lang yung tubo doon, bubutasan dyan sa gilid. At patatabunan ko muna to ng ano, ng buhangin o kaya lupa.
Kung ano yung mayroon, tatabunan muna natin at mag-order muna ako bukas. Tapos dito yung magiging banyo niya mga kanoypi. Bali dito yung magiging pintuan dito sa gitna. Diyan yung bowl at dito yung banyo. Doon sa likod, bali yan yung nakikita nyong linya na yan. Diyan, mag-aasintada sila dyan mga kanoypi. Tapos doon, uh, matatabunan din yan. At diyan tayo mag-ano, magdi-D I Y ng mga gamit natin. Kung ano man yung i-D I Y natin. At dito sa banda rito, yan yung magiging kuha natin, dirty kitchen natin. Kung ano man yung ilalagay natin dito. So, ganon. At malapit na rin tong matapos. At salamat sa mga tulong nyo. Sa mga hindi nag-i-skip ng ads, malaking tulong yun sa akin mga kanoypi. At yun, mag-shoutout muna tayo sa inyong lahat. Tara! Ayun mga kanoypi, nandito na naman kami ni Milo sa last portion ng vlog at magsha-shoutout na naman kami sa inyong lahat ng mga solid kanoypi. At sa mga nagpa-shoutout at nag-comment, tapusin niyo tong vlog na to, baka nandito yung mga pangalan nyo. At sa mga hindi namin ma-shoutout ngayon, sa next vlog na lang mga kanoypi, no? At umpisan na natin. At shoutout nga pala kay Ma'am Eva Estacio at mahal na mahal ka ni Sir Tot Santos. Yan. At shoutout na rin tayo kay Sir Pilino Agustin at Ma'am Welma Agustin from California, U S A. Shoutout na rin tayo kay Sir Romeo Galang at Ma'am Socorro Galang at sa kanilang anak na si Maria Ana Rose Galang from Toronto, Canada. Shoutout na rin tayo kay Ate Carolina Kakpal. Shoutout na rin tayo kay Sir O'Brien Mangay Ayam. Shoutout na rin tayo kay Sir Edgar Flores ng Germany. Shoutout na rin tayo kay Ate Violet Sombero. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Marinito Ramos from Atlanta, Georgia. Shoutout na rin tayo kay Abigail Dison from Imus, Cavite. At shoutout na rin kay Zoe Salazar. Shoutout na rin tayo kay Ate Victoria Dionisio from Jeddah, K S A. Shoutout na rin kay Karen Cuesteves from Taguig City. At shoutout na rin kay Antonio Junior Pamador from Sydney, Australia. Shoutout na rin mga Kanoypi kay Melissa at sa kanilang mga anak na sina Dayan, Ipoy at Dagul. Greetings from Batang Desierto T V. At shoutout na rin tayo mga Kanoypi kay Helen Mato Quito. Greetings from Villa Quito. At shoutout sa inyong pamilya dyan, sir. At punta na rin tayo mga Kanoypi sa mga vlogger din na gustong magpa-shoutout, ma-promote ang kanilang mga YouTube channel. Shoutout nga pala kay Perdian Rhea. Shoutout kay Isip T V. Shoutout nga pala kay Yo Vlogs na kaibigan ko sa Taiwan. Mag-ingat ka parati dyan, bro. At shoutout na rin kay My Popcorn. Shoutout na rin kay Randy T V. At yon mga Kanoypi, dito na naman natatapos ang video vlog natin. Maraming maraming salamat sa inyong lahat ng mga solid Kanoypi at sa walang sawa niyong suporta sa aking mga video dito sa bansang Pilipinas. Yan. At kita-kita na naman tayo next vlog. I love you all and stay safe lagi mga Kanoypi. Shishini sa inyo sa Mandarin at maraming maraming salamat ulit. And peace out!